Senior Pedro. Anong pagkakaiba niya, kuya, sa ano, sa iba?
Timplang Bisaya, diba?
Taga Bisaya ka?
Oo.
Nagpa-franchise kayo, talagang mga taga Bisaya kayo.
Wala pa itong franchise.
Ah, wala man.
Sa mga kamag-anak lang.
Ah, kamag-anak. Dito pa lang.
Dalawa pa lang sa Bicol.
Saan?
Sa Daraga.
Ah, Daraga tsaka ito. O, sige, Isa, matatry namin ang Senior Pedro.
Saan naman?
Oh, sabi niya, masarap daw ang timpla. Try natin ito.
Ito try, kapag masarap, balik-balikan.
<laughs> Kuya, saan ka, kuya, sa Bisaya?
Bohol.
Bohol?
Nakapag-asawa ako, taga Bicol, taga Libmanan.
Okay, so ito try natin tong Senior Pedro. I don't know kung nakikita nyo to guys na Senior Pedro, pero isa daw to sa mga mas masasarap sa, sabi niya, once tasted, forever wanted. Sana all, no? Pag natikman ka, ikaw na ang gusto forever.
Senior Pedro. Ito.
Juicy, juicy.
Masarap yung wings. Ito naman, itry naman natin tong laman lang. Di ba kadalasan hindi natin kinakain ang laman? May iba siyang lasa. Ano? Oh. Parang may paminta.
Parang may ano, pamintos mo.
Pwede na, pwede na. Nice, nice.
Masarap. Try nyo, Senior Pedro. Bye!